Ba't tumama?
twenty-seven, twenty-three, Ate May. Ate May, pag ba tinawagan ka ng Dole?
Ah. Dole, Department of Labor.
Oo.
Oh.
Tinawagan yung pangalan ko kahapon, sabi.
Tres twenty-one. O, di may ayuda.
Kayo po, hindi, yung sa, sa ano daw, sa tupad.
Ah, sa tupad, di mainam.
Eh, hindi pa naman ako pinapupunta sa ano.
Mm, okay.
Basta sabi, tinawagan lang ako.
Tres twenty-one. O, sige.
Tres.
Tres twenty-one. Pa-picture. Tres twenty-one. Eh, masarap layan mo. Pag tinawagan daw ng Dole. Ibig sabihin sa ayuda. Morning po. Hi! Good morning. Shout out. YouTube.
Ay,
<laughs> Punta si tatay.
ay, pumunta ka.
Mamaya, apo. Ay, may pasok.
Abangan niyo siya lahat ng maala doon. Tauhan lang din yung asawa ko, kaya lang.
Ang mga naghihintay ng mga estudyante. Good morning po. Magandang araw po sa inyong lahat mga ka-jokers. Medyo matagal tayong walang live. So, dito tayo. Barangay Banga second. No, mga daily. Mm-hmm. Kahapon di kami nakapag-live. Nasa bahay si tatay. Kwentuhan ng konti. Namimiss na kayo ni Tatay Rick. Ha? May tambayan ng mga kababaihan din. Si Ate Moya muna to. Para tayo ay merong meron tayong ano. Nilibot ko muna kayo sa Barangay Banga. Second. Ang barangay ng Tatay Rick. Mm. Magpaaraw. Kailangan ng katawan ng naarawan. Good morning po. Magandang umaga po sa lahat. Dito po papunta sa Barangay Banga Second. If I should.
Hmm. Hello, Konsi. Nandiyan na raw eh. Nandiyan na si Ami. Hintayin ko na lang si Hepe. Na-message ko na si Hepe. Mm-mm. Morning, morning. Hi. At least okay na. Andiyan si Konsi. Hintayin na lang kita rito.
Halika na!
Sandali lang. Good morning lang ako kay Ate She. Good morning, Ate She. Good morning sa inyo. Good morning, Sec.
Isang buwan na mubra eh.
Good morning, Clerk. Hi. Pansinin niyo naman ako. Naka-YouTube ako. Naka-live. Babay na nga. Oo, dito kay Tatay Rick. Hi. Ay, yan ka na pala. Nice to see you again.
Inaantay.
Yeah, yeah, yeah. Sige na nga, papatayin ko na nga. Hindi ka muna mag-shoutout sa mga taga-barangay Banga Second Rean.
Oh, kape kayo dyan.
Kapi po.
Ay, shout out sa mga nang Indian kay Myra, lalong-lalo na sa nakapula na.
F four. Oo, saka yung si ano.
Ay, sabi ko kasi sa'yo, eh, hindi mo kung imbitahin mo.
Mm. Ay, kailangan ba ano? Kailangan ba
Ay, pumasok ako sa Marcelus. Pasensya na.
kailangan ba pag nag-invite, ano, yung talaga isa-isa? Hindi kasi ako sanay, basta G C lang.
Eh, hindi. Dapat na lang yung bed ka sa banga.
Hirap ang birthday na.
Ganun ba yon?
Ano? Kaya pa ba?
Kinabukasan ako, ang dami.
Ha?
Eh, kami naman pupunta kaya lang nata talaga pumasok kami.
Ha? Ikaw ba yung mama ba?
Mm-mm.
Ba't iurong mo ba?
No.
Hindi.
Kaya yung urong mo, iwanan mo ni bata ron. Puta na kayo.
Pumunta lang kami dyan nung assembly.
<laughs> Shout out Consilito. Isang magandang smile. Yung pinaka, yung pinakamagandang smile.
Binigyan ka.
Ay, oh, yeah.
Binigyan ka lang ng, binigyan ka
Magmumura ka live yan.
Yeah, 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 yeah.
lang ng pampers eh, nagbago na isip.
Magmumura live yan, ha?
Wag tayo. Live tayo kay Tatay Rick, ha?
Mababalik na yung account ni Tatay Rick.
Ha?
<laughs> Yan po ang pinakagwapo po ng Barangay Banga Second Concert.
Ano trabaho ng asawa mo?
Okay?
Sinakamers.
Okay, okay.
Ha?
Biyahe.
Ah, bumibigay ng baboy.
Sige po, mga ka-jokers. Nako. Ito ang Barangay Banga Second. Mm-mm. Ayan po. Mm, magandang, magandang, magandang umaga po. Ayan po, meron tayo dito sa Barangay Banga Second. Dito po natatagpuan yung Makmak Practical Shooting Association. Yung mga nagbabarilan dyan. Hmm. Wala. Medyo nag-update po tayo sa YouTube. Si Ate Maya po muna to. Mga ka-jokers na. Si tatay po eh medyo ano pa. Ah.
Good morning, good morning po. Ah, medyo matagal po kasi tayong hindi nakapag ano sa ano sa YouTube. Gawa nga po nasira yung cellphone ni Tatay Rick. Eh, sa Facebook na lang po kami nakapag-live. Mm-mm. Eh, ngayon lang po. Maya-maya po, hintayin lang natin si Tatay. Hi, Pen! Ang aming summon officer. Oo. Mga ka-jokers. Mm-mm. Ate Maya muna to. Ang init. Sarap ang papawis.
Belated happy birthday.
Apo, thank you so much. So, mag-ano ka, hello ka muna sa mga ka-jokers natin. Mm-mm.
Hello po.
Wala, mamaya, may hintay ko lang si tatay.
Morning.
Maya, maya punta kami. Oo. May tao ba dyan? Nakalaki yan. Mm-mm. Mm-mm. Sige po, mga ka-jokers. Ang ganda ng Banga second. Maaga pa lang, puno na tao sa barangay Banga second. Mm. Kaya kung hahanapin niyo si Tatay Rick, dito lang po. Punta lang po kayo ng barangay Banga second. Matatagpuan niyo na si Tatay Rick. Malapit lang po dito ng bahay ni Tatay Rick. Okay po, bye-bye po.